Go! Ayan, nasa harapan natin si Idol Lance Vlog. Paki-promote naman yung kanyang FB page.
Hindi mo siya tutok sa mukha mo.
Oh, ano, nalaspag oh. Oh.
Naka-video kasi kanina.
Nangayaw, nangayaw, nangayaw si Lance. At ayun mga idol, nandito na tayo sa pwesto natin. Kung saan madalas tayo mag-vlog, andito si Okay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning! Umagang may gandang muli sa ating lahat. Huwebes na naman mga Lodi. Back to school, back to work na naman ang mga kaibigan natin nag-aaral at nagtatrabaho ngayong araw na ito mga idol. Galing sila sa holiday. Kaya let's go! Magmomowa naman tayo ngayon mga idol. Let's see! Sarap! Abiyas na na tayo mga idol, abiyas na na. Let's go! Whoop! Yon, Dongalo na tayo mga idol, Dongalo. Shoutout sa'yo, Paker! Ferdinand Javier! Let's go!
Yon idol, time check, 6:02 na. Andito na tayo sa Seaside Moa. Maglalaps lang muna tayo, Lodi, bago tayo mag-vlog sa pwesto natin. Sana makita natin yung ating mga tropang pitikeros dito. Okay? Good morning sa lahat. Let's go. Idol! Good morning, boss, King of Lenses. Master. Let's G. Nakaka 10 kilometers na tayo simula sa bahay sa Paranaque. Light gear lang muna tayo. Hanap tayo ng masasabayan hanggang kaya lang ng ating dibdib. <laughs> Let's go, MRA. Yun oh. Abaw. Sarap, dami. Hindi tayo ng konti. 38 agad. Sarap. Let's go. Bayo tayo.
Sarap. Yun oh. Good morning mga ka-Seaside Moa. Sarap. Napasabay na naman tayo sa ating mga idol. Sarap ng takbuhan. Ayan oh. Woo. Let's go. Oh, sarap. Yun, ha, time check, 6:20 na. Whew. Sarap. Sarap dumikit sa mga ano, magagandang peloton. Sarap ng takbuhan. Hingal kalabaw tayo ron. Ang lalakas. Let's go.
Go! Ayan, nasa harapan natin si Idol Lance Vlog. Paki-promote naman yung kanyang FB page. Lance Vlog, mga idol. Makikita na sa video natin to. Makakasama natin dito sa mga naglalaps dito sa Seaside Moa. Aba, malakas! Matindi! May palo pala to.
May video eh. Video kasi.
<laughs> Lumalakas pala pag may video. Ganun pala. <laughs> Pumapalo. Aba, 35. Ang lupit ni Idol Lance Vlog. Yun oh. Tirahin mo. <laughs> Go! <laughs> Napapasabay tayo rito. Magandang takbuhan to. <laughs> Nauubos na siya.
Kaya ako na, idol. Ako naman video sa'yo.
<laughs> Okay, let's go!
Hindi mo siya tutok sa mukha mo na.
Oh, yun oh, nalaspag oh. Oh. <laughs> Nangayaw, nangayaw, nangayaw si Lance oh.
Naka-video kasi kanina. Naka-video kasi kanina kaya ang bilis.
Yo, yun oh.
Lang yan.
<laughs> Let's go! <laughs> Dikit tayo rito sa mahabang peliton. Sarap. Sarap ng takbuhan dito. 34. Sakto lang. Woo! Dikit, MRA.
Ang lakas ni Yuri. Idol, lakas mo. Sarap. Yun oh. Tumambay muna tayo saglit dito sa may gitna ng Seaside MOA. Idol!
Idol!
Titingnan lang natin yung mga naglalaps. Kung gaano karami. Yun oh. Dami, kabilaan mga idol oh. Dumarami na. Time check, 6:42 na. Grabe. Ayan oh. Oh. Kabilaan yan mga lodi. Ayan si Idol Ren Rides oh. Yun oh, si Idol Ren Rides yun kasama si Ma'am Ruth. Let's go! Yun, okay na. Mag-bablog naman tayo doon sa pwesto natin. Okay na yung laps natin, naka 25 kilometers na tayo. Let's go! Sarap! At ayun mga idol, nandito na tayo sa pwesto natin. Kung saan madalas tayo mag-vlog. Andito si Idol King of Lenses. Ayan na. Oh, ayan na yung ating mga tropang siklista. Hi Rain! Good morning! You know. Let's go! Dami! Sarap naman! Dami!
Sino sabay mo pumunta dito?
Darren.
Darren Dad. Sumunod si Ice.
Oo. Si Idol Rain. You know, si Ma'am Ruth at saka si Idol Rain, no? Let's go! Moses!
Hey!
Good morning!
Morning!
Si Idol Moses, oh. Let's see.
Yun oh, ang dami oh. Idol! <laughs> Yeah, ball! Yun na, 5 minutes to 7 na mga idol. Siguro mga 7:15 uwi na tayo. Punta naman tayo sa C5. Tambay naman tayo. Yun oh. Andito tayo sa pwesto natin. Dito yung ating mga kasamang pitikeros. Good morning sa lahat. Yee! Yun oh. Oh. Sulit pagkadami-dami na naglalaps ngayon. Araw ng Huwebes mga idol.
Nagkakalat bigla.
Go!
Gilid siya. Tumatagas nga siya lagi.
Yun oh. Oh.
Gago, binudol ako eh.
SG. Lupit. Dami oh. Go! Yun oh. Yun oh, the Idol Rain at saka si Idol Ruth. Good morning. Okay, Lodi, 7:05 na. Okay na yun. Dami na naman nating nakuhang video at saka medyo tanghali na rin para hindi masyadong mainit pag uwi natin. Okay. Let's go. Ingat-ingat ulit yung may mga maglalaps dito sa Seaside Moa. Pero maaga pa, siguro mga 1 hour pa yan dito mga naglalaps ngayon. Let's go, uwi na. C5 naman tayo. Good morning muli sa ating lahat. Let's go! Okay, 9:10 na mga idol. Nandito pa rin tayo sa C5 Tambayan. Konti-konti na lang yung mga siklista kasi nag-aalisan ng iba.
Okay. Maya-maya, uwi na rin tayo mga idol. Let's go! MRA! Palike and subscribe naman ang ating YouTube channel, MRA BRON TV. Sa mga nag-subscribe na, maraming maraming salamat sa inyo mga Lodi. Let's go!